Ang storyang ito ang magsisilbing paalala sa inyo sa susunod na may mag-alok sa inyo ng cupcakes na huwag ito agad na kainin. Noong isang linggo, isang high school student sa Bakersfield, California na nagsawa na sa pambubully sa kanya ng ibang mga estudyante ang nagluto ng cupcakes na may special homemade filling para sa kanila. Ang babae ay nag-aaral sa Centennial High School sa Bakersfield bilang isang tenth grader at siya ay binubully sa eskwelahan. Hindi na niya nakayanan ang pang-aapi sa kanya at nagdesisyon siyang magluto ng cupcakes na may iilang espesyal na sangkap base sa recipe na siya lang ang nakakaalam. Naubusan siya ng dalawang importanteng sangkap, kaya pinalitan niya ang mga ito ng sarili niyang pampasarap. Ano kaya ang reaksyon ng mga taong nakakain sa super rich na cupcakes na ito? Wala namang namatay sa mga kumain ng cupcakes, pero at least isa sa mga estudyante ang hindi nakapasok sa eskwelahan dahil nagkaroon siya ng masamang reaksyon sa pagkain. Ayon sa Bakersfield Police Department, ito ay isang simpleng school prank at naiban na ng eskwelahan ng lahat ng pagkain mula sa labas. Walang nakasuhan sa insidenteng ito. Cupcakes anyone?